Ayun na. Pa! May gas yan pa. May gas pa yan. Lumayo ka dyan. Ayan na oh. Di kaya umabot yan sa atin?
Yeah, Daffodil to, Daffodil. Phase three. Daffodil, phase three.
Ate Jean! Ate Jean! Ate Jean! Ate Jean! Ate Jean! Baka ako yan sumabog. Pa! Pa! Baka yan sumabog.
Huwag nang abutin yung bahay.
Ayun na! Sabog na. Ayun na!
Kotse, sa kotse. Sunog. Sunog yung kotse. Mag-live ka nga. Mag-live ka. Tapos kay Gabarda, ano mo.
Hindi, makita niyo yung bombero eh.
So, paano yung kotse? Ah, yung pala sumabog, kuya.
Ayun na, tumba na.
Nasa Taytay kasi kanina yung bombero eh.
Di kaya yan umabot sa atin? Papa? Di kaya umabot sa atin yan dito?
Saan kaya galing yan?
May apoy, para may, nagsi, para may nagsisilab lang yata.
Hindi ko hindi ako pwede magturo ngayon.
Pero dito dito lang.
Hmm.
Yari yan.
Sino nagsilab?
Hindi ko alam eh. Basta may silab eh.
Sa, sa, saan nag-umpisa? Saan nag, saan nag-umpisa?
Andiyan lang po sa likuran, di ba? Sabi ko sa'yo, sinilip ko.
Kaya nga, kaya nga, saan, ba't di mo sinabi na ano, kung sabihin ko? Ba't hindi mo sinabi? Wala na list. Dito pa kayo mag... Dapat yan na, naka-ready na. Hindi naman, naka-insured naman yan sa sasakyan na yan.
Pumasok na sa Papasok na sa loob.
Guy!
Kasi basag na yung salamin eh.
Wala yan, dead man.
Bumba.
Wala na yan. Check siguro ang kotse. Kasi nasa nila to sa akin eh. Parang diyan lang yan sa amin, malapit eh.
Hindi, okay lang yung sasakyan, huwag lang yung bahay.
Dapat spray na rin yung bahay. Kaso, sasabog yung bahay niyan. Mabibilang, no?
Nasa, sumabog na yung salamin, oh.
Hindi, kotse yan, nagsimula.
Ayun, oh, sabog na yung salamin, oh.
Ah, sa kotse.
Sumabog na yung salamin.
Ilalim! Ilalim! Yung kapitbahay natin nasunog yung may nagsasagingan.
Hmm?
Tama ba?
Hindi ko alam eh. Basta may nagsunog eh.
Saan nag-umpisa ang apoy?
Sa likuran pa. Diyan, dyan na mismo.
Ha?
Diyan na mismo.
Ha?
Diyan na mismo.
Diyan na mismo?
Mm-mm.
Ah, sa kotse.
Sabi, sabi ko sa'yo, Papa, parang may naaamoy ako nasusunog. O, sinilip ko. Na, napula na.
Diyan mo na nakita yung tiningnan mo?
Hmm?
Tiningnan mo?
Di ba nga sinilip ko? Sabi mo, ay, hindi mo ko pinansin.
Ito sinilip mo.
Sinilip ko nga eh. Sabi ko, medyo, oo, dito na sa may puno na yun, oh.
Pero diyan mo na nakita? Ah, diyan, diyan sa may ano?
Sa may puno.
Pero pero gusto may saging na doon sa sunog.
Parang di, basta dito sa side na to.
Dito, dito.
Oo. May apoy pa.
Sayang.
Sa yung kotse.
Buti nga wala nasunog.
Ayun no. Tama dito nagsimula. Parang dito ito.
Dumaan dito, no?
Oo, naglakad. Parang naglakad yung apoy. Siyempre mahangin.
Kaya na yan.
Grabe, ang tutong yung ano, parang hotdog style.
Kaso gilid naman ang C C T V.
Hotdog style yan ah. Yung prito. Pritong hotdog.
Oo, sumabog. May nagsunog yan sa gilid, ane. Sa bahay. Dapat sana bago nagsunog. Hindi yung kotse lang. Walang tao. Nakaano naman yan eh, naka-insure.
Itong yung gilid ng bahay.
Kahit pa paano. Meron pa doon sa gilid, ayun o. May
Yun yung pumuputok ba yun? Yung salamin.
Pumutok ko ganina.
Salamin yung pumutok sa bahay.
Ayun na, lumalakas na naman. Nang!
Dito.
Nang! To! Dito mo.
Ikaw na.